Kabingi yata.
Huh?
Ayos ba tayo dyan?
Paano mo ma-transfer sa ano yan, cellphone mo?
May, may apps naman yan.
Paano mo i-upload ang video dyan? May app?
Mm. Stop. Stop. Kailangan stop. Kala ko yung unit natin. ten eighty-six pala yun. Pinalitan ng gulong siguro yun ah.
Ha?
Pinalitan ng gulong.
Yung?
Yung unit na yun.
Kanila?
Ano ba yung unit ninyo? Ano number?
ten ninety-five.
ninety-five?
Nandyan yun sa Kenworth. Sa loob pa yun.
Ah, pinasok na sa loob. Dito yung kagabi.
Hmm, nasa loob yun.
Ah.
Dito lang ako.
Ay, si Michael, si Michael.
Hmm.
Hello, sir. Good morning. Yes, sir. Yes, sir. We are here. Uh, we just uh, eat first.
Breakfast.
Yes, sir. What time, sir? Yes, sir. After uh, our truck is, is still in the shop, I think, sir.
Ah, yes, sir. I thought, yes, sir, we're done. Ah, I thought that it was uh, it's finished the tire uh, orientation, tire change orientation after I give you the paperwork. Yes. Okay. Yes, sir. Uh, after we eat, sir, it lunch, I'll give you into your uh, in your hand, sir. Yes, sir. Thank you. Yes, sir. We're going to <laughs> eat a lunch.
Breakfast pa lang, wala pa tayong lunch.
<laughs> Yes, sir.
<laughs>
You want, sir? Double, double? Black with two sugar. Ah, yes, sir. Ah, uh, copy, sir. Thank you, sir. Bye-bye. Black coffee.
Ah.
Two sugar. Meron ba doon doon sa ano yan?
Ah.
Dan?
Daan natin sa Tim Horton.
Kahit yung Tim Hortons, papabili eh.
Ano ba yun? Safety?
Oh, si Sir Mike.
Eh, malaki ka mo yung tiyan mo, sir eh.
Kukunin niya yung papel na inano natin kahit na hindi pa tayo nag-tire chain.
Ah.
Akala ko, after nung kuan.
Kaya pala, sir.
Ha?
Malaki na yung tiyan mo. Puro ka na eh.
Pag pagkain Pinoy kinakain nun eh, sabi niya eh.
Ay.
I love rice, sabi niya eh.
Black coffee with two sugar. Tim Hortons.
Hilig sa sugar ah.
I love rice, sabi niya. Kaya malakas daw siya.
Yes,
Take outan mo yun ng Filipino food, kakainin niya yun.
ay, ba, I didn't mind. May kape lang yung in-order na lang. Request niya.
I-try ko kung gagana yung T D ko kahit negative na. Pero pag hindi, cash talaga ako.
Mahilig yan sila sa donut, di ba?
Hmm?
Donut.
Depende. Pizza yan sila eh.
Papits. Dito.
Si ano, si Sir Dave sa Drivewise, yun ang mahilig sa donut.
We speak your language, call me. Zoo. Talaga? Nakapagsalita ka ng Tagalog? Anong sira ng truck mo ya?
Starter yung
Baka palit starter yan.
yung ano yung ginawa ko.
Kung palit starter, madali lang yon. Pero kung tikat, ano tawag doon? Re-remedyohin. <laughs> Matagal yun.
Ilang beses ka na wrecker?
<laughs>
Binlag mo yun eh.
Marikar ka ulit ya?
Oo.
Dalawa?
Ano?
Bayad sila, bayad.
Ay, ano na. Sabihin mo, call your dispatcher to get back to the yard. I don't want to make paid again to Tommy.
Sino sabi?
<laughs> Yung tinawagan ko after hours.
Ah. Di sino nagsabi na call to your dispatch?
Ano?
Office?
Oh, after hours tumawag ako siya sa
Narekar ka hanggang yard na.
Hindi. Niregar ko para hilahin lang makadjust yung truck.
Ah, eh ano lang, kadyutin lang.
Oo.
Ibig sabihin, mahina baterya mo.
Meron kasing baterya, starter pa nga kasi walang brake.
Starter.
Manual pala yung truck mo.
Subukan mo eh. Eh, ba't?
Buti pa pag manual eh, may choice ka eh.
Pwede mo nga iangat gulong niyan kung may, may wala lang tayong lubid. Lubid ba?
Oo.
Ikutin mo yan. Tapos, kaso kailangan dalawa kayo, kailangan may pahinante kayo. Pero kung, oo, pero pag nag-iisa ka lang, hindi mo pwedeng magawa yun.
Ikutin.
Angat mo yung gulong, tapos baliburan mo ng tali yung kuwan, gulong. Tapos sabay, hatake mo ngayon na pag-ikot niyan na andar yun.
Oo.
Pero kung ikaw lang mag-isa, hindi mo pwedeng magawa yun. <clears throat> Ganda na ng bahay mo ya.
Hmm?
Ganda na ng bahay mo.
<laughs> Hindi pa tapos.
Third floor ba yan?
Hindi pa tapos. Hindi, sige.
Dito. Dito sa kotse. Na tayo sa labas. Gutom na. Lunes pa lang, wala na. Stop ng oras natin.
Kuloko tong Rogers, nagtira nga ako ng
Ha?
kulang-kulang three hundred tinira ko eh. Kinuha naman bigla.
Hindi kasi naka-automatic ka. Hindi di atawag na tawag nun, naka-authorize.
Kailangan pasubran mo.
Ah, ato, ato didak.
Naka-authorize ka.
Pagka alagang negative, may penalty yan. one hundred na.
Ibalik ko kaya yung sa
Ah, tayong magawa. Ayun ang lumabas sa tawas.
update.
Dito lang ako. Filipino food.
Pa bumalik yung kuan, one fifty. Ayun. Bahalain transaction one fifty. Kala ko babalik na yung one fifty after three days.
Yan, dito lang yung Filipino food.
Ano, tayo talaga.